Mahina ba sa ahon ang CVT transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question with regard CVT transmission. At yun nga, ang question niya sa atin ay kung mahina bang umahon ang isang CVT transmission. Well, on my own experience, hindi siya ganon kasing lakas nung mga traditional na automatic transmission o mga manual transmission. Pero doon sa question kung aahon, aahon naman yan. Actually, I have 3 cars na naka-CVT transmission, itong Mirage ko, Vios, and Avanza. Na yung Avanza, na-try ko ng loaded, pinaahon ko, umaahon naman, 7 yung sakay. Yung itong Mirage ko, na-try ko na to, 5 ang sakay plus luggage, umaahon naman, wala namang problema. Pero hindi lang siya kasing lakas ng mga traditional na mga automatic transmission. Kumbaga, sabihin natin ang CVT transmission ay created talaga para sa mga small car lang o yun sa mga kotse na hindi kailangan ng mataas na torque, okay? So, kumbaga, sabihin natin created sila on highway driving and city driving talaga. Okay? So, doon sa question kung aahon, aahon yan, ano? Now, kung mag-aalangan, okay, sabihin na natin, sige, kasi eto hindi ko pa na-try kasi sa Vios, ano, pero may narinig ako sa Toyota Vios, pag paahon ng todo, hindi ka nakabuelo, there's a tendency na para siyang huminto at kailangan mong i-manual mode para umahon. So yun, may ano naman, may isa pang paraan, ano, kung hindi man aahon, you can use the manual mode. Actually, sa mga automatic transmission, kung alam mo namang matarik yung kalsada, alam mo medyo loaded ka, mahina yung sasakyan mo, hindi ganun kalaki yung makina, pwede mo namang i-switch to manual mode para siguradong aahon ka. So yun yung suggestion ko sa'yo, no? Kung sakali mang magkakaroon ka ng kotse na naka-CVT transmission, you can use the manual mode para sure na sure na aahon ka at hindi naman mahihirapan yung iyong sasakyan sa pag-ahon. Kumbaga, ikaw as driver, mas nakikita mo yung kalsada, mas alam mo kung gaano kabigat yung karga mo. So ikaw na yung mag-decide kung ano yung gear na dapat niyang gamitin. Kumbaga, wag mo nang i-rely dun sa kanyang computer box o dun sa kanyang takbo yung kanyang isi-switch na gear, no? Although ang mga CVT transmission ay hindi naman gear, using belt siya, no? Pero yun nga. So kung sakali man, you can use the manual mode. Kung wala namang manual mode yan, meron namang B or L yan normally. So pwede mo namang ilagay doon. Kung, yun, sigurado naman naaahon na yang iyong CVT transmission. So far, wala pa naman akong narinig, no, na CVT transmission na hindi umahon. So far, Kasi kung sakali man, malamang meron ng tumirik sa Baguio, meron ng tumirik sa Tagaytay, may tumirik na sa Rizal na CVT transmission. So far, wala pa naman ako narinig. Okay, meron mang medyo nabitin, pero nung minanual mode naman ay umahon naman. Okay, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.